Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Ang kalungkutan ay isang bagay na normal lamang na maramdaman sa buhay ng isang tao. Gustuhin mo man o hindi, may mga pangyayari at sitwasyon sa ating buhay na nagdudulot ng kalungkutan. Ngunit nasa iyo kung ano ang gagawin mo sa emosyon na yan. Ang mga eksperto mula Estados Unidos ay binahagi ang ilang mga bagay na maaari mong gawin kung ikaw ay nakakaramdam ng kalungkutan bago pa yan lumala at maging depression. Sa mga nakaraang dekada, ang usapin tungkol sa mental health ay hindi masyadong binibigyan ng pansin. Salamat na lamang sa mga ekspertong walang tigil na isulong ang kahalagahan ng mental health. Sa panahon ngayon ay marami ka nang makikita sa social media na naghihikayat na alagaan mo ang iyong mental health. Kahit saang platform ka magpunta, mapa English o Tagalog pa yan, ang influencers at mga vloggers ay lagi kang hihikayatin na maging best version of yourself. Ganyan na ganyan ang ginawa ng Filipina na si Maria Teresa Abadilla o mas kilala sa tawag na Tessa. Siya ay naiulat na anak ng dating colonel na si Rolando Abadilla na naglingkod bilang Military Intelligence and Security Group of the defunct Philippine Constabulary Metropolitan Command noong nasa martial law pa ang Pilipinas. Bagamat nadungisan at sa malaking kontrobersya ang buhay niya, si Rolando ay matiwasay pa rin nakapagretiro kasama ang asawa niyang si Susan Samonte at kanilang mga anak. Ngunit noong 1996, nang 17 taong gulang na si Tessa, ang takbo ng kanilang buhay ay magbabago dahil si Rolando ay pinatay ng Alex Boncayao Brigade na isang communist death squad na kilala din sa tawag na ABB. Sa mga sumunod na taon at dekada ay naging mahirap para sa mga naiwan ni Rolando ang lahat dahil bukod sa napakatagal gumulong ng hustisya ay kinailangan na rin ni Susan na magpakatatag para lamang sa kanyang mga anak. Kaya upang hindi na makadagdag pa sa problema ng kanyang ina, si Tessa ay naiulat na naging mabuting estudyante. Sa kadahilanan na mahilig siya sa bata, nang ito ay makagraduate sa high school, si Tessa ay kinuha ang kursong Family Life and Child Development sa UP Diliman. Ngunit kalaunan ay lumipat siya sa kursong law dahil gusto niyang pagbigyan ang huling kahilingan ng kanyang ama.
Noong una ay nag-aalinlangan siya sa law, pero hindi nagtagal ay nagustuhan na rin niya ang kurso. Para kay Tessa ay gusto niyang maging parte ng pagbabago ng justice system ng bansa dahil napansin niya na napakahaba ng proseso at paggulong ng hustisya. Ang kanyang mga naging kaklase sa law school ay nilarawan siyang matyaga, cool, humble at ni minsan ay hindi siya nagkaproblema sa kapwa niya mga estudyante kahit kanyang mga professors. Ang iba niya mga kaeskwela ay sinabi na si Tessa ay tahimik at bagamat ito ay magaling sa kanilang mga klase ay ni minsan hindi ito nagyabang. Pagkatapos ng ilang taon na pagtsatsaga, si Tessa kasabay ng mahigit 5,000 mga law students sa buong bansa ay sabay-sabay na kumuha ng bar exam. Bagamat hindi siya ang nanguna sa listahan ng mga estudyante, ang pamilyang Abadilla ay masaya dahil kasama si Tessa sa 1,659 na board passers. Nang siya ay manumpa bilang abogado, si Tessa ay kaagad natanggap sa isang private firm. Pero nang magkaroon ng opening sa Supreme Court ay hindi niya yon pinalampas. Sa ganda ng kanyang resume, siya ay kaagad natanggap bilang law clerk. Si Tessa ay direktang nagtatrabaho para sa isang judge. Ang responsibilidad niya ay tulungan ito na humanap ng legal documents at ihanda ang mga yon para sa trial. Ayon kay Carrie Siso na kaklase at sorority sister ni Tessa, ang talagang pangarap nito ay maging isang judge, pero hindi yung hukom na humahawak ng mga kasong kriminal. Ngunit gusto ni Tessa na maging labor arbiter na uri ng judge na nagpapanatili ng industrial peace para maging stable ang ekonomiya ng bansa. Sa loob ng ilang taon, pinagbuti niya ang kanyang ginagawa hanggang magkaroon ng opening bilang judge. Si Tessa na nag-aalinlangan na maaaring hindi niya makuha ang pwesto ay hinikayat ng isa pang judge na naniniwala sa kanyang kakayahan. Noong December 2017, sa edad na 41 taong gulang, si Tessa ay hinirang bilang judge sa Manila Regional Trial Court na itinuturing na most high-profile courthouse sa buong Pilipinas. Habang siya ay judge, kilala si Tessa na istrikto. Ngunit ang pagiging babae sa trabaho na karaniwang nakukuha ng mga kalalakihan, hindi naging bago para sa kanya ang makatanggap ng diskriminasyon. Pero sinisigurado nito na kaagad niyang direktang kakausapin ang mga taong tila minamaliit ang kanyang kakayahan. Kung sa korte ay inilarawan siyang istrikto, para naman sa kanyang pamilya, si Tessa ay isang mabait, matalino at malumanay na tao. Ayon sa ulat, kung siya ay hindi abala bilang judge, ito ay mahilig gumawa ng cross-stitch, gumawa ng DIY at si Tessa ay isang certified na plantita na termino na nauso nang sumapit ang pandemya noong 2020.
Hindi katulad ng ibang tao, ito ay nilarawan na late bloomer pagdating sa social media. Ngunit nang ito ay maging judge, si Tessa ay natutong gumamit ng Instagram at Facebook. Sa kadahilanan na paulit-ulit ang lockdown sa iba't ibang syudad sa buong bansa, katulad ng ibang tao, si Tessa ay ginamit ang social media hindi lamang para maging updated sa balita, ngunit para na rin aliwin ang kanyang sarili. Naging madalas ang pagbabahagi niya ng update tungkol sa kanyang mga halaman. Ngunit noong November 2020, ang mga tao ay magugulat sa balita na sa edad na 44 na taong gulang ay paglalamayan ang judge. Base sa ulat, isang putok ng baril ang umilingawngaw bandang 2:45 ng hapon na nanggaling sa opisina nito. Mabilis na pumunta sa kanyang opisina ang kanyang mga katrabaho at naitakbo pa siya ng mga ito sa pinakamalapit na ospital. Pero nang sumapit na ang 3:15 ng hapon ay wala nang nagawa ang mga doktor dahil si Tessa ay dineklarang dead on arrival. Ayon sa autopsy report, ang judge ay namatay dahil sa isang tama ng baril sa kanyang ulo. Habang litong-lito ang pamilya ni Tessa sa nangyayari, hindi naman nila napigilan ang pagkalat ng videos at mga litrato nang inilalabas ang bangkay ng hukom mula sa Regional Trial Court. Ang mga tao ay paulit-ulit na pinindot ang share button sa kanilang mga social media accounts. Kaya upang mapahalagahan ang huling alaala ni Tessa, nakiusap ang mga kaibigan ng biktima sa publiko na kahit sa huling sandali ay bigyan naman nila ito ng respeto. Ngunit kahit anong pakiusap nila ay walang nagbago dahil ang sensitibong video ay matatagpuan mo pa rin hanggang ngayon sa internet. Ang Department of Justice ay kaagad inutusan ng NBI na imbestigahan ang nangyari. Ang mga ito ay kaagad nakipagtulungan kay Police Major Ibay Jr. na mula sa Manila Police District. Ibinahagi ng mga ito na sa loob ng opisina ay narecover nila ang isang 9mm na baril, dalawang empty shells at magazine na meron pang natitirang 12 bala. Habang ang mga otoridad ay tinitingnan ang bawat anggulo sa nangyari, ang mga tao naman ay mabilis na bumuo ng sarili nilang teorya sa maaaring punot dulo ng lahat. Sa unang teorya ng mga ito ay sinabi nila na maaaring ang mabait at iginagalang na si Tessa ay may itinatagong baho. Ang ibig nilang sabihin ay maaaring ito ay isang korap na opisyal. Ang sinabi nilang yan ay pinabulaanan ng pamilyang Abadilla. Meron ding nagsabi na sa dami ng mga kasong nahawakan at mga taong hinatulan nito na makulong, ay maaaring isa sa mga ito ay nagtanim ng sama ng loob at nagalit sa kanya kaya ito ay pinapatay. Sa tingin naman ng iba ay maaaring ang nangyari ay merong kinalaman sa droga. Ayon sa ulat, si Tessa ang ikawalong judge na namatay simula nang naupo ang dating presidente na si Duterte. Kung karamihan sa mga tao ay abala na mahanap ang salarin, ang ilan naman sa mga ito ay naghanap ng masisisi. Dahil para sa kanila ay buhay pa sana ang judge kung hindi nagkulang ang Manila Police District. Base sa mga ulat, Ang mga pulis na dumating sa opisina ng judge ang unang nakakita sa dugo ang katawan ni Tessa. Ang mga ito ang nagsugod sa judge sa ospital pero lumalabas na sa halip na gumamit ng stretcher ay office chair ang ginamit ng mga pulis upang maibaba ang katawan ng judge mula 5th floor pababa ng ground floor. Ang ganyang mga komento ang ikinasama ng loob ng Police Major Ibay dahil para sa kanya ay wala na silang ibang pagpipilian noong panahon na yon. 3 araw pagkatapos patayin si Tessa, si Police Major Ibay ng MPD ay sinabi na kahit nag-iimbestiga pa ang NBI, para sa kanila ay case closed na ang nangyari dahil patay na rin ang sospek. Ayon sa kanilang report noong November 11, Miyerkules, naiulat na ang panahon na yon ay makulimlim dahil ang Luzon ay hinahagupit ng bagyong Ulysses. Kung ang karamihan ay nasa loob ng kanilang tahanan, para naman kay Tessa ay isang normal na araw lamang yun. Ginampanan niya ang tungkulin sa Manila Regional Trial Court Branch 45. Pero habang tumatagal ay pasama ng pasama ang panahon. Kaya ang Supreme Court ay naglabas ng memo kung saan ipinag-utos nila na ang lahat ng empleyado ay maaari nang umuwi ng 2:30 ng hapon. Kaya ang ibang mga hukom ay nireschedule ang lahat ng kanilang mga gagawin. Pero si Tessa ay nagdesisyon na ipagpatuloy ang kanyang mga appointments. Isa sa mga ito ay nangyari noong 2:30 ng hapon at ang kamiting ng judge ay ang 42 taong gulang na abogado na si Attorney Amador Rebato Jr. Ayon sa resulta ng kanilang investigasyon, gusto na talaga ni Rebato na mag-resign at ayaw na nitong magpakita kay Tessa dahil nahihiya ito sa judge sa kadahilanan na sa dami niyang liban sa trabaho. Ngunit noong November 11 ay naiulat na nakumbinsi ito ng kanyang babaeng kapatid na abogado din na bago niya ipasa ang kanyang resignation letter ay ipaliwanag muna kay Tessa ang kanyang side. Nang sila ay nasa loob na ng RTC Branch 45 sa 5th floor, ang court researcher na si Juanito Rojas ay sinabi sa kapatid nitong babae na hindi siya maaaring pumasok sa loob ng chamber ni Tessa sa kadahilanan na ang pag-uusapan ng dalawa ay tungkol sa trabaho ni Rebato. Ibinahagi niya na habang sila ay papasok sa opisina ng judge, si Rebato ay hindi mapalagay at nanginginig. Nang ma-interview ang kapatid ng salarin ay sinabi nito na ang kanyang kapatid ay nagkaroon ng sakit dahil sa virus na dala ng pandemya. Habang ito ay nagpapagaling, laging iniisip ni Rebato ang kanyang trabaho at kung gaano maapektuhan ang mga court hearings sa kanyang pagkawala. Kaya kahit ang kanyang katawan ay maayos naman na nakarecover, ang mental health nito ay unti-unting nagkaproblema.
Hindi malinaw kung ito ay humingi ng tulong sa eksperto, ngunit ayon sa kapatid nito ay depressed si Rebato. Sa tindi ng nararamdaman nitong kahihiyan na siya ang dahilan kung bakit hindi gumugulong ang mga kaso, si Rebato ay mas gusto na lamang na magpasa ng resignation letter at hindi na magpakita. Ngunit katulad ng nabanggit ko kanina, pagkatapos ng masinsinan nilang pag-uusap ng kanyang kapatid, ay pumayag si Rebato na makipag-usap kay Judge Tessa. Pagkatapos lumabas ng report na yan, karamihan ng mga tao sa social media ay sinisi pa ang biktima kung bakit siya binaril ni Rebato. Ang mga kaibigan naman ni Tessa mula sa UP ay sinabi na hindi makatarungan na sabihin ng kapatid ng sospek na si Rebato ay depressed dahil paano niya ito nasabi at bakit niya dinadiagnose ang sospek kung siya ay hindi naman psychiatrist. Para sa kanila, hanggat hindi nagpapakita ng pruweba ang pamilya ng salarin na meron ngang problema sa pag-iisip si Rebato, ay hindi nila tatanggapin ang napaka-senseless na pagkamatay ni Tessa. Ibinahagi nila na ang paglabas ng MPD ng report ay masyadong napakaaga at katulad ng laging nangyayari, sinisi nila ang mga kapulisan dahil sa halip na mabigyan ng linaw ang pangyayari, ang hindi maayos na paglabas ng mga ito ng report ang naging dahilan kung bakit ang mga tao sa internet ay sinisisi pa si Tessa. Naniniwala silang lahat na kung meron talagang problema sa pag-iisip ang salarin, ay hindi si Tessa magdadalawang isip na tulungan ito. Sa report na ito ng MPD ay makikita ang lahat ng mga impormasyon na nabanggit ko na kanina. Pero ang nakakapagtaka ay hindi man lamang sila nagsagawa ng forensic ballistics sa chamber ni Tessa. Ang forensic ballistic, para sa mga hindi pamilyar, ay isang examination kung saan titingnan ang direksyon ng bala at ang lokasyon ng basyo ng baril. Yan ay maaari nilang gawin para makumpirma kung si Rebato ba talaga ang bumaril sa judge. Kung inilabas o nagsagawa sila ng examination, ay maaaring iba ang maramdaman ng pamilya at mga kaibigan ni Tessa. Tutal, ang forensic ballistic ay normal at parte lamang din ng isang investigasyon. Ang nooy Justice Secretary na si Guevarra ay sinabi na bagamat tapos na ang MPD sa kanilang investigasyon, ay titingnan pa rin ng NBI ang ibang butas sa investigasyon tulad ng sino ba talaga ang nagmamay-ari ng baril. Meron bang lisensya si Rebato o yung permit to carry? Paano ito nakalusot sa security? Meron bang banta sa buhay ng biktima o sa buhay ng salarin? May ebidensya ba talaga na magpapatunay na depressed si Rebato? Magkatrabaho ba lamang talaga ang dalawa at ang huli, ano ang motibo ng sospek?
Iba't ibang mga ahensya ang nakiramay sa pamilyang Abadilla mula sa simpleng mga tao, dati mga kaklase nito at ang mga katrabaho nito sa RTC at Supreme Court. Ang kanyang mga kaibigan sa UP ay sinabi na sa dami ng magagandang katangian ni Tessa, ang tatatak sa kanila ay ang walang kapantay nitong dedikasyon at commitment sa pagbibigay ng hustisya na kahit sa huling araw nito ay mas pinili pa rin ni Tessa na pumasok kahit may bagyo upang masigurado na mapabilis ang gulong ng hustisya sa kaso ng ibang tao. Si Chief Justice Diosdado Peralta ay binahagi na ang pagkamatay ni Tessa ay malaking kawalan sa hudikatura. Kung naging viral ang pagpatay kay Tessa ay kabaligtaran naman noon ang nangyari sa kanyang libing. Ayon sa kaibigan ng judge, ang pamilya nito ay tahimik at pribadong nagkaroon ng lamay hanggang maihatid nila sa huli nitong himlayan ang labi ni Tessa. Habang naghihintay ng resulta ng NBI probe, ang Department of Health ay naglabas ng kanilang statement kung saan sinabi ng mga ito na okay lang na hindi ka okay, hindi ka nag-iisa at may mga taong nandyan para suportahan ka. Hinikayat niya ang mga tao na nakakadama ng kalungkutan na magkaroon ng brain breaks at kontakin ang kanilang pamilya o mga kaibigan. Para naman sa mga taong magtatanong kung ano na ang babaguhin ng security team sa RTC, ay sinabi ni Chief Justice Peralta na dadagdagan nila ang seguridad sa kanilang building. As of this recording ay walang nakakaalam kung tapos na ang investigasyon ng NBI sa nangyari kay Judge Tessa.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.